Ang Gabon, mga palalabs. Muni ang gabon oh. Kani mo ni gabon. Bisag unsay tambal ani, mga palalabs. Mo ni nakatambal sa amo ang giubo mi, gilantan. Kani gidukdok ni siya og ang katas niya, ang iyang duga giinom namo ni Undoy. Kana mo na siya, mga palalabs oh. Kana. Kana siya, kana. Mo na siya. Kauban ani kining kalabo. Kalabo, mga palalabs. Yan. Yan ang kalabo, mga palalabs, daghan. Daming kalabo namin. Tinanim namin. May papaya oh. Tambal ko ding papaya. Kauban ani gidukdok namo, giinom ang iyang duga. Inom ang duga namo. Tambal pod ni, mga palalabs. Kani. Ang duga ani, papaya ni. Sa unsa nga sakit, matambalan ni. Ani. Giinom namo ang duga ani sa pagkasakit namo ni Undoy. Nasakit man mi. Kani tawa-tawa para sa dengue. Kana number 1 na sa dengue, mga palalabs. Yan, tawa-tawa. Muna siya pinaka number 1 sa dengue, tambal sa dengue. Oh, kinsay mga anak diha nga gidenggue, simba ko lang. Kana lang ita itan i ano ninyo, i tambal didto na siya. Nya hugasan, tanan gud gikan sa gamot hangtod na kuan, tanan gud na siya. Tanan na siya. Nagkuan gani ko, nag unsa na, nagkuan gani ko, mga palalabs, nag kaya na no. Tambal na sa dengue. Kani kani kani. Oh, nagulad ko kaya akong ibutang sa kuan bottle, tapos butangan na ko lana. Kay para iniglabad ang ulo, mga plus sa lana. Oh, tambal man na <clears throat> dengue. Di kay dengue lang, malaria. Pati malaria. Kana. Kana. Kana mo na siya ang kuan, tawa-tawa. Oh, tawa-tawa na siya, mga palalabs. Kana, tawa-tawa na. Wala, tawa-tawa.
Tambal sa dengue. Apa? Daghan ni kaayo pero among gikuan. Gibulad namo kay akong ikuan sa tambal. Mga lana. Among butang lana, mga palalabs. Kining kini. Mao na lang ning nangabilin. Kini, mao na lang ni siya nangabilin kay panguha naman namo kay among kuanon. Among butang lana. Mga kalabo tinanom namo. Kalabo tinanom namo na og kaning kapayas. Kay usa man pud ni katambal. Sa dengue pod kaning kapayas. Tambal pud ni sa dengue. Kung may COVID nimo, oh, matambal gyapon na. Tuoban, magtuo. Man. Ayan. Nadaot na siya, oh. Oh, so, nadaot na ang kapayas dahon. Sakit ni ba? Sakit ni sa kapayas. Nawa ni, oh, natakdan. Oh, natakdan. Mamatay man ni kasayang ani. Lami ra ba ni nga kapayas kay kuan na siya nga kapayas. Kani. Na, namatay, sayang. Kuan ra ba ni tapol nga kapayas. Sayang, guys. Sayang kayo, guys, no. Patay, guys. Kaya lang nagpabili ng kuan. Gabon. Gabon.